Yan. Ito susuot ko. Yan o. Ang haba-haba nito. Yan o. Ang haba-haba. <laughs> Pang formal. Sa party-party. Oh. Pero bagay naman sa akin kasi ano, payat naman ako. Hindi naman ako ganun kataba. Pero tingnan mo, ayan lay ano siya, hanggang sa sayad. Ay, ano ba yun? All my life you're holding so, so good. You have been so. Ah, silaw kasi ano, yung sa bintana. Ang reflection sa labas. Ayan. Oh. All my life you have been so, so good. Ito ba isusuot ko? Pero maganda ito siya. May glitters, glitters. Ano, sosyal ang dating. Yan o. Sosyal ang dating niya. Oh, see? Ah, ano kasi yung ilaw? Reflection sa ilaw kasi. Yan, pero maganda siya. Yan o. Yan, ganyan siya, ganyan. Ganyan ang kulay niya, ganyan. Yan.